Ay, ang dagko kay.
Hi mga loves! So maaga pa lang ay gumayak na ako dahil meron akong importanteng pupuntahan ngayon. Ito yung outfit natin ngayon papunta doon sa syudad. O diba, para tayong pupunta sa Malacanang. Marami kasi akong mga dresses dito sa aking aparador kaya naman susuotin ko na lang silang lahat kaysa naman bahayan pa ng mga ipis. So dito na lang ako kakain ngayon dahil hindi na ako nakapagluto dahil marami akong ginawa at kailangan kong pumunta ng maaga dito. So ayan, madami akong in-order. Malakas kasi akong kumain. Halata naman sa katawan ko na malakas akong kumain, di ba? <laughs> So ayan, kaya ko yang ubusin lahat dahil nga maganda yung appetite ko <laughs> sa pagkain. Hindi naman ako masyadong tataba dahil palagi naman ako nag-e-exercise. So yan, karning baka ito, nilagang baka. <laughs> At medyo hindi maayos yung kanyang pagkakaboil dahil medyo matigas yung karne nila. Kaya kakainin ko na lang dahil masarap rin naman yung timplada nila dito. Marami rin akong pagpipilian na ulam dahil marami akong binili na ulam. So, slowly but surely lang yung pagkain natin ngayon. Huwag nating madaliin yung pagkain at baka mabulunan tayo. So, yan, hihigop muna ako ng sabaw. Ang sarap ng sabaw nila. Pagkatapos kong kumain ay umorder naman ako dito ng burger. O diba, hindi halatang mahilig talaga sa pagkain. So yan, nagpaluto na ako sa tindera ng burger. Bale, dalawa yung in-order ko na burger. So yan, habang naghihintay ako dito ay namaypay muna ako kasi medyo maalinsangan ang panahon dito dahil tirik na tirik yung araw sa labas. Naghahanap muna ako ng ibang mau-order. Pagkatapos niyan, ay sa wakas, nakuha ko na rin yung aking pinakahihintay dahil pupunta na ako sa ibang planeta. O diba, iiwan ko na kayo dito sa ating planeta. Pupunta na ako sa planetang Mars. Pagkatapos niyan ay naglakad-lakad muna ako dahil busog yan para naman matunaw yung mga kinain ko kanina. Ay nako, tapos niyan ay nagutom na naman ako. <laughs> Kaya pumunta na lang ako dito sa hardware para bumili ng mga materyales para sa aking bahay. Hindi pa kasi natapos yung renovation ng aking bahay. Medyo mahal na talaga yung mga materyales ngayon. Pati nga itong guwantes ay napakamahal na, 499 pesos. Kulang na lang ng isang piso para maging 500 pesos. So ayan, nagutom na naman ako.
Hindi talaga halatang hindi ako mahilig sa pagkain. Kakain na muna tayo ngayon ng tapawarma. So ayan, bali dalawang tapawarma yung binili ko.
Kain tayo.
Binilhan ko na rin yung aking cameraman kasi nagugutom na rin siya. <laughs> So ayan, kain muna tayo ng tapawarma guys. Ang sarap-sarap niya. Kasing lasa lang siya nung shawarma. Pero mas bet ko talaga yung shawarma. Pero wala kasing shawarma dito sa malapit.
Sarap.
Ito lang tapawarma. Kaya ito na lang tapawarma ang kakainin natin. So ayan, sarap na sarap ako sa tapawarma. Hindi talaga ako kontento sa isa lang. Kaya dalawa talaga yung in-order ko. Tapos ito si tatay ay nanghingi siya ng pangmerienda. Binigyan ko naman siya. Ayaw niya ng malaking halaga. So yan, yung iinumin naman natin ngayon ay Coke Zero. No sugar daw siya pero hindi pa rin healthy.
Zero sugar.
Wala kasing tubig dito kaya ito na lang soft drinks ang ating iinumin.
Urot na.
So yan, naubos ko na yung isa kaya lalantakan ko naman itong pangalawang tapawarma.
Kanina pa na akong kanon. Kani ko kaon ko. Bawa.
Yan. Nako, talagang lulubo na ang bilbil ko nito sa kakakain. Food is life kasi mga loves. Kaya <laughs> wag na nating pagkaitan ng ating sarili. Kung talagang gusto nating kumain, ay kumain na talaga tayo, di ba? At para naman hindi talaga tayo tumaba, sa nasabi ko na ay mag-exercise pa rin tayo ng 30 minutes sa isang araw. Pagkatapos niyan, umorder na rin ako dito ng pizza. Habang naghihintay dahil niluluto pa nila yung in-order ko, ay kumain na naman ako ng cornito. O diba, saan naabot ang 20 pesos mo? <laughs> Medyo mahal ang cornito dito ngayon dahil pinatungan na nila. So yan, ito yata yung bagong flavor nila dahil ngayon pa lang ako makakain ng flavor na ito. Meron siyang matcha, o diba, at saka strawberry, pinagalo-halo nila. And fairness, ang tamis niya at ang sarap, o diba? Saan ka ba nakakain ng ice cream na hindi matamis? Yan. Dinidilaan-dilaan ko pa yan sa sobrang sarap niya. Pagkatapos niyan ay uuwi na tayo ngayon. Bago ako uuwi ay wag na lang niyong pansinin yung <laughs> paglalakad ko dahil medyo masakit na yung aking paa dahil ang taas-taas pa naman ng takong ng aking sapatos. Bibigyan ko muna ng pagkain ang aking papa dito. So nagtatrabaho siya dito sa construction. Ang dream ko lang talaga ay matulungan siya balang araw. Hindi pa rin talaga sapat yung mga kinikita ko dahil maraming mga bayarin at marami talaga akong binubuhay. Marami na akong sideline para naman lumaki yung aking income. Pero kapag marami ka talagang binubuhay sa iyong pamilya ay hindi talaga magkakasya yung pera mo kung ikaw lang yung maghahanap buhay at marami kang bubuhayin. So yan, sana dumating yung araw na kaya ko na silang buhayin lahat at magkasya na yung income ko para hindi na sila magtrabaho pa. Yun lang mga loves. Bye-bye!
So, hello mga loves.
Kain po tayo ng watermelon. Tamis kaayo, mga loves. Promise, tamis jud kaayo siya. Tamis kaayo. Basta pulaha kaayo. Ni. Mila uy. <coughs> Excuse me. Nisidlit jud ang iyahang <coughs> sabaw. Labi ang kalami jud kaayo siya ba. Basta oh. Basta pula bitaw kaayo kay basta tamisa jud. And wala pa jud kaayo siya liso, tan-awa ra. Di bang uban kay daghan mang liso. Pero kani siya wala kay liso oh. Tamis jud kaayo siya ay. Lami kaayo oy. Ay, lami kaayo. Ay. Makawala sa problema ang kalami niya. <laughs> Sarap.
Tapos, parisan pa jud og langka. Asang lami apod. Magbilin ko ani karong para karong Biyernes kay ako ang bignigniton. Lami man guni siya ipare sa ginataang halo-halo. Yeah. Masarap yung ginataang halo-halo kapag merong langka. Yan. Mo yun akong favorite nga mga merienda ay okay. Prutas. Healthy ni sa atoa. Na. May akayo ay. Itong lami jud. May kaya. May kaya. Makasatisfy kayo sa kuan ba? Tuang tiyan. Ay, lami. <laughs>